Alam mo yung pakiramdam na parang ang daming choices sa buhay, pero kahit anong pili mo, may tanong pa rin sa utak mo kung tama ba yung napili mo, parang sa pag-ibig. Ilang beses ka na bang napaisip, mas okay kayang magmahal ng single mom? O mas masarap kaya ang pagmamahal ng isang dalaga? Marami na rin tayong narinig, sabi ng iba, mas maaalaga raw ang single moms kasi sanay na silang unahin ng ibang tao. Pero may nagsasabi rin, mas masaya raw pag dalaga kasi mas may oras, mas spontaneous, mas romantic. So alin nga ba? Sino ba talaga ang mas masarap magmahal? Pero teka, bago ka pumili ng panig, tandaan mo, hindi ito boxing match. Hindi ito debate kung sino ang mas mataas ang halaga. Ang tunay na tanong dito ay, anong klaseng pagmamahal ang hinahanap mo? Dahil hindi pare-pareho ang dala ng bawat babae at hindi rin pare-pareho ang pangangailangan natin sa buhay. Ang video na to, hindi ito para husgahan o i-rank ang mga babae. Ito'y paanyaya. Isang mas malalim na pagtingin kung paano nagkakaiba ang pagmamahal ng isang single mom at ng isang dalagang walang anak. Walang tama o mali. Pero may mas babagay sa'yo, depende sa kung anong klase ng buhay ang gusto mong buuin at anong klaseng pagmamahal ang kaya mong panindigan. Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood, nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Simulan natin sa isa sa pinakaimportanteng bagay sa isang relasyon, emotional na maturity. Karamihan sa mga single moms, dumaan na sa matitinding pagsubok. Nagmahal, nasaktan, iniwan o iniwanan, tapos nagpatuloy. Hindi lang para sa sarili nila, kundi para sa anak nila. Ibang klase yung bigat ng responsibilidad na araw-araw mong pinapasan. Gising ka na kahit puyat, nag-iisip ka na agad ng kakainin ng anak mo. Paano babayaran ang kuryente? Paano mo tatapusin ang trabaho mo habang may sakit siya? Lahat sabay-sabay. At sa gitna ng lahat ng yon, may puso pa rin silang handang magmahal. Hindi ba't yun ang tunay na tapang? Ang magmahal hindi dahil kulang sila, kundi dahil puno na sila. Puno ng karanasan, puno ng aral, at puno ng pasensya. Pero hindi ibig sabihin na ang mga dalaga ay kulang sa emosyonal na maturity. May mga dalagang kahit walang anak, sobrang buo na rin. May self-awareness, marunong makinig, marunong umintindi.
Pero yung pagkakaiba minsan ay nasa hugot ng karanasan. Ang single mom, kadalasan kalmado na pag may away. Hindi na sila nagpapanik agad, hindi na nagdadrama ng sobra. Hindi dahil manhid sila, kundi dahil alam na nila kung paano kontrolin ang emosyon nila sa gitna ng gulo. Parang alam nila, hindi dahil galit ako ngayon, ibig sabihin tapos na tayo. Hindi rin dahil sweet ka ngayon, ibig sabihin ready na akong bumitaw sa prinsipyo ko. Iba rin ang maturity ng isang babae na natutunan na ang halaga ng pagpili. Kasi araw-araw nilang pinipili ang anak nila. Kaya pag pinili ka ng isang single mom, hindi lang basta puso ang binibigay nila, buong pagkatao nila. Pero iba rin ang saya ng pagmamahal ng isang dalaga. Minsan mas expressive, mas sweet, mas ma-effort sa mga maliliit na bagay. Mga handwritten notes, biglaang surprise dates, long messages sa gabi. Yung tipong kinikilig ka pa rin kahit ilang buwan na kayong magkarelasyon. Parang high school love, pero may lalim na. Kaso, may mga dalaga rin na sobrang idealistic. Yung tipong may sarili silang romantic movie sa utak nila. Gusto nila ikaw si leading man at sila si main girl, tapos ang mundo dapat laging masaya. Kapag medyo naging totoo na ang relasyon, may bills na, may away na, may pagod na, medyo nabibigla sila. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil hindi pa nila napagdaanan yun noon. Kailangan pa nilang bumuo ng sariling backbone. At dito na pumapasok ang priorities. Para sa isang single mom, ang anak ang sentro ng mundo. Kaya kung papasok ka sa buhay nila, kailangan tanggap mo na hindi ikaw ang number one priority nila palagi. Hindi laging ikaw ang unang makakausap nila sa problema. Hindi laging ikaw ang mauuna sa atensyon. Pero sa tuwing makakausap mo sila, sa tuwing binibigyan ka nila ng oras, alam mong sinadya yon. Pinaglaban yon. Dahil sa dami ng kailangang unahin, pinili ka pa rin nila. Sobrang dali kasing magmahal ng taong may maluwag na schedule. Pero iba ang dating kapag minahal ka ng taong walang oras pero gumagawa ng paraan. On the other hand, yung mga dalagang walang anak, mas may flexibility sa oras. Mas maraming space para sa mga gala, tawagan sa madaling araw, biglaan trips. Mas bukas pa sila sa pagbuo ng mga pangarap kasama ka from scratch. Parang mas open canvas pa ang future nila. Kayo ang magdodrawing ng larawan ng buhay nyo. Pero ang tanong, ready ka ba sa ganong journey? O mas gusto mong pumasok sa isang love story na may foundation na, may direksyon na, kahit may mga dagdag na responsibilities? Dito mo makikita na hindi sapat ang tanong na, sino ang mas masarap magmahal? Mas mahalaga sigurong itanong mo, sino ang kaya kong mahalin araw-araw kahit di ako laging number one? Kasi sa dulo, hindi ito tungkol sa kung sino ang mas romantic, mas maalaga, o mas malaya. Ang tanong talaga ay, Saan ako mas magiging totoo, mas lalalim, mas lalaki bilang tao? Kaya bago ka pumili ng sasamahan, kilalanin mo muna sarili mo. Ano ang kaya mong panindigan? Ano ang kailangan mo sa isang relasyon? At anong klaseng pagmamahal ang magtuturo sa iyo ng disiplina, tiyaga, at tunay na pagkakaintindihan? Dahil ang pag-ibig, hindi lang dapat nakakakilig, dapat nakakapagpatino rin. At para mas maintindihan natin ang pagkakaiba ng mga approach sa pagmamahal ng dalawang uri ng babae, tuloy tayo. So napag-usapan na natin ang tungkol sa emotional maturity at priorities. Ngayon, dumako naman tayo sa isa sa pinaka nakakalimutang aspeto sa isang relasyon. Paano kayo mag-usap? Yung communication style. Ang totoo, hindi lang sa I love you, umiikot ang pagmamahalan, kundi sa mga bagay na hindi mo nasasabi agad, sa mga tampo na hindi mo alam kung kailan mo ilalabas, at sa mga moments na hindi mo alam kung dapat mo bang isumbat o ilunok na lang. Kapag single mom ka, sanay ka na sa pakikipag-usap ng may kabigatan. Sanay ka na sa salitang may timbang kasi may batang umaasa sa'yo. Kaya pag nagkarelasyon sila, may disiplina na sa salita. Marunong silang makinig, di sila palaging sumisigaw. Kasi alam nilang hindi lang feelings ang nasisira sa maling salita, pati tiwala, respeto, at minsan buong relasyon. Hindi rin sila agad nagpapadala sa bugso ng damdamin dahil kung ginawa nila yon palagi, baka mas matagal na silang bumigay sa buhay. Ang communication style nila, kalmado pero klaro. Hindi madrama, pero ramdam mo yung bigat at lalim. Kung sanay ka sa mga call me kapag galit ako ha, o i-unblock mo ko kung mahal mo pa ako, baka mabigla ka. Kasi ang single mom, hindi ka kakausapin para paikutin ka. Kakausapin ka para ayusin kayo. Hindi para manalo. Hindi para ipilit ang gusto niya. Pero para mas lumalim ang intindihan ninyo. On the flip side, ang mga dalaga, mas expressive, mas open sa emotions, at madalas, mas madaldal. Mas mabilis sila mag-reach out, mas hilig nila ang long conversations, yung tipong aabutin ng madaling araw ang kwentuhan nyo. Kaya lang, minsan, dahil hindi pa ganun katatag ang emotional grounding nila, pag intense na ang away, minsan nagiging reactive. Mabilis mag-conclude, mabilis mag-walk out, lalo na kung galing sila sa generation na sanay sa block at seen zoning bilang solusyon sa problema. Pero hindi ito kasalanan nila, kasi ang communication style, kadalasang reflection lang ng environment at karanasan. Kung galing ka sa background na puro kilig at kakulitan, hindi mo agad alam paano makipag-usap sa gitna ng seryosong issue. At kung wala ka pang mabigat na pinagdaanan, minsan hindi mo alam kung paano mag-adjust sa bigat ng ibang tao. Pero ito yung maganda.
Kung willing kang matuto, kung handa kang makinig, pwedeng mag-meet halfway. Ang kailangan lang, maturity sa pakikinig at malasakit sa pag-unawa. Doon naman tayo sa isa pang hindi madalas pinag-uusapan, pero sobrang mahalaga, resilience o tibay sa gitna ng bagyo. Kahit gaano ka pa ka-sweet sa umpisa, darating at darating ang mga pagsubok. Sisingit at sisingit ang problema, pera, pamilya, stress, miscommunication, temptation. And in those moments, hindi ganda, hindi lambing, hindi pangako ang bubuhat sa relasyon nyo, kundi yung kakayahan ninyong harapin ang problema ng magkasama. At dito lumalabas ang lakas ng single mom. Dahil kahit ilang beses nang binagsak ng mundo, tumatayo pa rin sila. Walang reklamo, walang drama. Hindi dahil hindi nila ramdam ang sakit, kundi dahil alam nilang walang ibang gagawa para sa kanila. Pag nagkasakit anak nila, wala silang pwedeng sisihin. Pag kulang ang budget, wala silang ibang masisisi. Sanay silang harapin lahat, kahit mag-isa. Kaya pag dumating ka sa buhay nila, hindi sila hahanap ng savior. Hindi sila umaasang ikaw ang magliligtas sa kanila. Gusto lang nila ng kasama. Katuwang. Hindi tagapagligtas. Kasi natuto na silang buhatin ang sarili nila. Hindi nila kailangan ng superhero. Kailangan nila ng partner na marunong din lumaban. On the other hand, ang dalaga, maaring hindi pa ganun ka-experienced sa mga pagsubok sa buhay. Hindi ibig sabihin na mahina sila. Pero minsan, mas bago pa sa kanila ang mga biglaang pagsabog ng problema. May mga dalaga pa ring umaasa muna sa magulang o barkada para ayusin ang gulo. At hindi naman masama yon kung tutuusin, kasi lahat tayo may kanya-kanyang pace sa pag-mature. Pero sa relasyon, kapag dumating ang bagyo, mas okay ba sa'yo yung taong sanay na sa unos? O yung sabay niyong pag-aaralan kung paano lumangoy habang lumulubog na ang bangka? Resilience, hindi yan ibig sabihin na hindi ka na nasasaktan. Ibig sabihin lang, natuto ka nang magmahal kahit masakit. Natuto ka nang magtiwala kahit minsan ka nang niloko. Natuto ka nang sumugal kahit hindi mo hawak ang ending. At kung pareho kayong may resilience, kahit anong pagsubok pa yan, malalagpasan ninyo. Hindi dahil perfect kayo, kundi dahil pareho kayong buo kahit may bitbit na basag. Ngayon, pag-usapan natin yung isa pa sa pinakamadalas na naging dahilan ng gulo sa relasyon, expectations. Kapag single mom ang partner mo, diretso sila. Klaro ang gusto, klaro ang ayaw. Hindi sila magpapaligoy-ligoy kasi ayaw na nila ng kalokohan. Pagod na sila sa paasa. Gusto nila, kung papasok ka sa buhay nila, buo ang intensyon mo. Hindi para maglaro, Kasi hindi sila pwedeng sumugal para lang sa pansamantalang lambing. Kung gusto mo lang ng excitement, baka hindi sila para sa'yo. Kasi ang single mom, hindi naghahanap ng fairy tale. Gusto nila ng tunay, kahit hindi perfect. Gusto nila ng totoo, kahit minsan mahirap. Yung dalaga naman, mas idealistic. Mahilig sa pa-surprise, pa-sweet, romantic gestures. Gusto nila yung may spark, may thrill. At wala namang masama doon. Kasi love naman talaga dapat masaya. Pero minsan, pag nawala na yung kilig, nagtataka sila kung love pa ba yon. At doon pumapasok ang tanong, kaya mo bang mahalin kahit hindi na exciting? Kahit routine na? Kahit yung dating pa-cute ay naging pakikuha nga yung sabaw sa ref? Kasi love is not just about butterflies. Minsan, love is showing up on days na wala ka ng gana. Love is choosing to stay kahit may dahilan ka ng umalis. At kung pareho kayong handang harapin ang ganong reality, dalaga man o single mom ang partner mo, doon nagsisimula ang tunay na relasyon. Tuloy natin ang kwentuhan kasi may dalawa pang bagay na sobrang importante. Paano ba nila pinapahalagahan ang oras at effort? At paano nila binubuo ang mga pangarap at kinabukasan? So napag-usapan na natin ang maturity, priorities, communication, resilience at expectations. Ngayon, lumipat tayo sa mas praktikal pero madalas nakakaligtaan. Paano pinapahalagahan ng bawat isa ang oras at effort? Sabihin na natin ang totoo, sa panahon ngayon, madali nang magbigay ng oras. Isang message lang, may video call na. Isang swipe lang, may date ka na agad sa weekend. Pero ang tanong, meaningful ba yung oras? Yung effort ba, galing sa puso, o dahil lang libre siya that day? Kapag single mom ang minahal mo, hindi mo madalas makikita sa araw-araw. Hindi siya laging available sa every gala or spontaneous lakad. Hindi siya laging active sa chat. Pero kapag binigyan ka niya ng oras, parang may kasama ng bigat. Kasi alam mong pinili niya yon mula sa isang listahan ng napakaraming responsibilidad. Habang nag-uusap kayo, baka may niluluto pa siyang ulam para sa anak niya. Habang tinatawagan ka niya, baka inaantok na siya pero pinilit pa rin makipag-usap kahit pagod na. Hindi man kasing frequent ng ibang babae ang effort niya, pero bawat kilos may halaga. Hindi showy, hindi flashy, pero ramdam mong totoo. Samantalang ang dalaga, kadalasan mas may oras. Pwede kayong mag-chat buong araw, mag-video call sa gabi, mag-date ng walang masyadong iniintinding sabit. Pwede kang hatakin bigla sa road trip o yayain sa late night food trip. Ang saya, parang walang limitasyon ang spontaneity. Pero minsan, dahil nga madalas, nagiging normal, nagiging routine. Hindi na natin napapansin yung effort. Parang ina-assume na lang natin. Eh, dapat lang. Libre naman siya eh.
At doon nawawala yung appreciation. Kaya ang challenge dito, paano mo pinapahalagahan ang oras ng taong laging available sa'yo? At paano mo naiintindihan ang effort ng taong hindi mo laging kasama, pero pinipili ka kahit gipit siya sa oras? Ang tunay na sukatan ng pagmamahal, hindi kung gaano kadalas kayo magkita, kundi kung gaano kahalaga ang bawat sandaling magkasama kayo. Ngayon, doon na tayo sa huli, pero isa sa pinakamalalim, paano ba sila bumubuo ng kinabukasan? Kapag ang kasama mo ay isang single mom, hindi lang kayo dalawa ang magpaplano. Laging may kasamang maliit na boses sa background yung anak niya. Hindi mo man laging marinig, pero nandyan siya sa bawat desisyon, sa bawat plano, sa bawat pangarap. Kung magpapagawa kayo ng bahay, iisipin niya kung may sapat bang kwarto para sa anak niya. Kung magbabakasyon kayo, iisipin niya kung may mag-aalaga sa anak o kung pwedeng isama. Kapag magpapakasal kayo, hindi lang ikaw ang in a relationship sa kanya, pati sa anak niya. At hindi ito para takutin ka. Ito ay paalala lang. Kung gusto mong mahalin ang isang single mom, kailangan handa ka rin mahalin ang extension ng puso niya. Hindi siya separate package, buo silang dalawa. At kung kaya mong tanggapin yon, ibang klaseng pagmamahal ang ibabalik sa'yo. Kasi makakabuo kayo ng pamilya na hindi lang based sa kilig, kundi sa tunay na pang-unawa. Ngayon, ang dalaga, ibang approach. Mas flexible ang future nila. Kayo ang magbubuo ng lahat mula sa simula. Kayo ang pipili ng timing ng kasal, plano ng bahay, ilang anak, anong business ang gusto nyo, saan titira, paano kayo mag invest. Blank slate kumbaga. Mas maraming possibilities, mas maraming room to dream. Pero dahil nga mas blank ang slate, minsan mas matagal ding magdesisyon. Mas mahirap din bumuo kapag magkaibang magkaiba kayo ng vision. At dito, napakahalaga ng alignment. Kasi kung isa sa inyo ay gusto na agad ng tahimik na buhay, tapos yung isa gusto pa ng five-year travel and chill plan, baka magka-frustration kayo in the long run. Kailangan ng patience. Kailangan ng willingness na sabayan ang pacing ng isa't isa. Pero ang ganda rin nito, kasi sabay niyong pwedeng buuin ang mundo niyo. Walang sabit, walang adjustment sa existing dynamics. Kayo ang magsisimula, kayo ang magtuturo sa isa't isa kung paano magmahal, mangarap, at lumaban para sa hinaharap. Kaya sa huli, balik tayo sa tanong, sino nga ba ang mas masarap magmahal? Ang sagot, depende sa kung anong klaseng pagmamahal ang kaya mong saluhin. Kung ikaw ay isang taong hanap ay lalim, stability, emotional security, baka ang pagmamahal ng single mom ang bagay sa'yo. Hindi ito laging sweet pero totoo. Hindi ito flashy pero matibay.
Hindi ka laging uunahin, pero kapag pinili ka niya, alam mong pinag-isipan ka niya, pinaglaban ka niya, at pinanindigan ka niya. Kung ikaw naman ay isang taong gustong magsimula ng malinis, open-ended na kwento, yung maraming possibility, kilig, at sabayang growth, baka ang dalaga ang mas babagay sa'yo. Mas spontaneous, mas malawak ang pwedeng buuin, at mas malaya kayong gumawa ng bagong mundo na walang nakaraan na kailangang i-adjust. Pero tandaan mo ito, hindi ang status ang sukatan ng pagmamahal. Hindi lahat ng single mom ay mature. Hindi lahat ng dalaga ay idealistic. Hindi lahat ng nanay ay seryoso agad. At hindi lahat ng dalaga ay laro lang ang hanap. Lahat yan depende sa tao, depende sa karanasan, depende sa kung anong klaseng pagmamahal ang handa nilang ibigay, at anong klaseng commitment ang kaya mong tanggapin. Kaya kung naghahanap ka ng tunay na relasyon, huwag kang tumingin sa label. Huwag mong tanungin kung single mom ba o dalaga. Ang tanungin mo, kaya ko ba siyang mahalin sa kabuuan niya? Kasama ang nakaraan, kasama ang anak, kasama ang pagkabata niya, kasama ang trauma niya, kasama ang pangarap niya. At higit sa lahat, tanungin mo rin ang sarili mo, ako ba? Anong klaseng pagmamahal ang kaya kong ibigay? Dahil sa dulo, ang masarap magmahal ay yung taong pinili kang mahalin ng buo. At ikaw, piniling mahalin din siya, hindi lang dahil sa kung sino siya ngayon, kundi dahil sa lahat ng pinagdaanan niya para maging siya. Hindi ito laban ng single mom at dalaga. Ito ay paglalakbay ng dalawang tao na parehong may kapasidad magmahal kung pareho silang handang magtaya. So kung umabot ka dito, salamat. Sana, kahit papaano, may naliwanagan ka. Kung may gusto kang i-share, kwento, reaction, o tanong, i-comment mo lang. Basahin natin yan. Kasi minsan, ang aral hindi lang galing sa video, galing din sa karanasan ng bawat isa sa atin. At kung sa tingin mo may isang taong kailangan ding marinig to, i-share mo na sa kanya. Baka siya yung nasa punto ng pagpili, at ikaw ang tulay para makita niya ng mas malinaw ang katotohanan. Don't forget to like and subscribe. Marami pa tayong lalim na pag-uusapan. Hindi lang tungkol sa love kundi sa buhay, sa pagkatao, at sa kung paanong araw-araw pwede kang bumangon at piliing magmahal ng mas totoo. Here's to living and loving, more wisely, more deeply, and more fully.